Network News.
Higit pang pagpapalakas sa Anti-Money Laundering Council o AMLC isinusulong sa Senado. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Itinutulak ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang panukalang batas na higit na magpapalakas sa Anti-Money Laundering Council o AMLC. Ipinunto ni Lacson na mas nakita ngayon ang lawak at lalim ng mga financial crimes dahil sa mga natuklasang katiwalian sa gobyerno, partikular na sa flood control projects. Sa ilalim ng Senate Bill No. 1557 ay bibigyan ng dagdag na kapangyarihan ng AMLC, palalawakin ng saklaw at ia-update ang listahan ng predicate offenses sa money laundering. Ilan naman sa mga amyendang ipapatupad ay itatakda ang threshold sa customer due diligence ng mga kasino sa 150,000 pesos kung saan may sistema ng verifikasyon ng mga kliyente. Pahintulutan ng AMLC na mag-issue ng subpoena. Magkakaroon ng kapangyarihan ng AMLC na magpautos ng freeze order at civil forfeiture petitions. Pahintulutan din ng AMLC na mag-administer ng oath o affirmations at bibigyang kapangyarihan ng AMLC na mag-suspend ng mga transaksyon bilang preemptive measure kapag may kahina-hinalang gawain na posibleng may kinalaman sa money laundering, terrorism financing at iba pang illegal na financial activity. Sasaklawin na rin ng panukala ang mga bumibili at nagbebenta ng real estate, mga abogado at accountant ng covered persons, mga online gambling operators, anuman ang uri ng kanilang lisensya at virtual asset service providers. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.